Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho.
May tatlong magkaibigan si Pedro, si Juan at si Santiago. Naligaw sila sa isang kagubatan at nahuli sila ng mga kanibal. Pinuno: "Kayo amin papatayin at kakainin, pero kayo bibigyan ng tsansa para makalaya. Kayo iikot at maghahanap ng prutas at magdadala ng sampung piraso nito at babalik sa akin." Naghanap ng prutas ang magkaibigan at naunang bumalik si Pedro sa pinuno ng mga kanibal na may dalang sampung mansanas. Pinuno: "Ngayon ikaw amin palalayain, pero ang gagawin namin, ipapasok namin sa puwet mo ang sampung prutas na dala mo. Dapat hindi ka magpapakita ng emosyon, tatawa o iiyak." Unang pasok pa lang ng unang mansanas sa puwet ni Pedro ay sumigaw na siya ng aray. Agad-agad siya ay pinatay. Sakto naman na pagdating ni Juan na may dalang sampung ubas. Pinuno: "Ngayon ikaw amin palalayain, pero ang gagawin namin, ipapasok namin sa puwet mo ang sampung prutas na dala mo. Dapat hindi ka magpapakita ng emosyon, tatawa o iiyak." Sinimulan ipasok ang ubas sa kanya ng walang problema at emosyon. Pagdating sa pansampung ubas, biglang natawa ng sobrang lakas si Juan Juan. Ha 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 ha. Pinatay. Nagkita si Pedro at Juan sa langit at tinanong ni Pedro si Juan. Pedro: "Pare, isa na lang yung prutas na kailangan para makalaya ka. Buwisit ka, bakit ka natawa?" Juan: "Pre, ha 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 ha, nakita ko kasi si Santiago paparating na may dalang durian."